Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ay tungkol sa mga pahayag ni dating Manila Mayor Isko Moreno at Mayor Honey Lacuna na dating magkasama sa politika pero ngayon ay magkatunggali sa politika, magkalaban sa politika. Pero bago ang lahat, huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at mga susunod nating video. Balik sa ating topic. May kasabihan na sa politics, walang permanenteng kaibigan. Meron lamang temporary o kaya'y pansamantalang kaaway. In politics, there are no permanent friends, only temporary enemies. Sa pahayag ni dating Mayor Moreno, ang kanyang pagbabalik ay dahil sa sigaw ng publiko. Narito si dating Mayor Isko Moreno.
Yes. Well, as you can see, yung taong bayan in the last couple of months, I was worried why ang taong bayan nagsasabi na bumalik ka na, bumalik ka na. Then I noticed parang biglang madaming sasakmal sa pagka-mayor ng Maynila. Parang lahat, everyone is interested in running for mayorship. Eh siyempre ako naman, eh, proud na proud ako kay Ate Honey. Oh, proud kami sa kanya eh dahil tinulungan namin siya for like 20 years. We nurture her and the group. So, meron kang growing concern. Then I start going around and I'll tell you two specific things na ipinagtatampo ng taong bayan. Unang-una, yung mga lolo't lola ko. First time in the history of Manila, nagkaroon ng allowance ang senior citizen. So, nung panahon namin, no, botante hindi, nakuha hindi, no, may sakit o wala, makukuha pa rin nila retroactive. And one of the complaints ng senior citizen is pinuporpit pag hindi nakuha yung allowance. Ipinagdamdam talaga yon ng mga lolo't lola namin, mga nanay at tatay namin. Chichi is a witness of that because kasama ko siyang umiikot.
Oh, so talagang na-frustrate sila kasi parang araw-araw na lang ba sila mag-aabang sa payout? Oh, that's one issue na sinasabi nila sa akin. Two, yung online-online schedule ng health center. Oh, na nahirapan yung mga tao. Dati naman wala eh. Nung araw naman, kahit hindi pa ako mayor, I have to give credit where it's due. Kahit yung mga past mayors na sinundan ko, Erap, Lim, Atienza, Lopez, nung araw, ang health center 1-2. Oh, 1 to sawa ang puntahan ng tao. Kumbaga, walk in anytime. I don't know, for some reason, this department head came up with an idea na kailangan bago ka pumunta sa health center, magpapa-online ka pa. So those are the reasons, two reasons. Three, I think kayo ang nagbalita nito eh. Oh, di ba lumabas sa mga artikulo na the city of Manila is now the fifth riskiest city in the world with regard to tourism. Then, I think about 4-6 weeks ago, lumabas na naman sa mga artikulo na ang Maynila is number one na naman sa crime rate index. So, I think it's high time, no, na kausapin si ate. Kinausap naman namin siya. Ako personally. Oh, kaharap yung kanyang may bahay na department head ng Manila Health Department. And I respectfully ask Ate Honey na kako nananawagan yung taong bayan, eh ayaw ko naman magbingi-bingihan. O, baka ate pwede akong bumalik sa pagka-mayor. And swiftly, she answered, "No, I'm running for re-election." And syempre, ayoko naman ano, siyempre nakaupo naman siya eh. Siya yung nakaupo. Oh, eh, karapatan naman din niya yon. So, what I did is kiss her and said goodbye and hug Doc Pox. Kasi alam mo, ito mahal na mahal ko yung mga yan, sa totoo lang. Mahal, dahil kay Danny Lacuna.
Si dating Manila Mayor Isko Moreno. Sa panig naman ni Mayor Honey Lacuna, pakiramdam niya, pati yung kanyang mga kasamahan, ang desisyon ni Isko sa pagbabalik sa politika ay isang pagtataksil. Sinabi di umano ni Moreno na retirado na siya sa politika. Narito ang pahayag ni Mayor Honey Lacuna nang siya ay interviewin ni Karen Davila ng ANC.
Okay, well, thank you so much for taking our invitation on Head Start. So the race in Manila. Well, a lot's been said about this, but let me ask on Head Start again.
What's it like now that you are running against former Manila Mayor Isko Moreno? You were close like siblings. He calls you ate. In a press conference, you said you felt betrayed.
Yes. Nakakalungkot, Karen. Sa totoo lang. I feel betrayed because in so many instances, he has already said na hindi maglalaban ang mga magkakapatid. Hindi sinabi niya yon even during the wake of my father. In a lot of instances, even in party gatherings, in front of barangay officials, it's all in social media. So, I feel betrayed kasi bigla siyang tumakbo. And one more thing, when he left office, when he did not win the presidency, in fact, talked to us, Vice Mayor Yul and myself, na sinabi niya, pinagbilin niya na, "O Yul," sabi niya ganon, "patapusin mo si ate ha," sabi niya ganon, "tapos ikaw naman." And then he said, "Ako, sa gedli-gedli na lang, magtuturo ako siguro, retired na ako." And then he asked me if I could retain most of his department heads para daw kasi may continuation ng mga programs. And of course, bilang ate, and naniniwala naman ako sa kanya because I've worked with him for the longest time, he had good intentions and he was concerned sa Manila. Pero unfortunately, <clears throat> during the past months, hindi nangyari yata yun. In fact, I was already calling the attention of some of these department heads regarding yung work ethics nila because there have been a lot of complaints. Halimbawa po, sa traffic, yung pangungotong and everything, sa basura, lahat po yan, yung mga department heads were department heads na pinagbilin niya po sa akin that I should retain. So, doon po talaga na feeling ko na betray po ako. Akala ko it is out of concern, yun pala hindi. Akala ko totoo yung mga binibitawan niyang salita, yun pala hindi.
So what do you mean? Are you saying that former Manila Mayor Isko Moreno asked you to retain his department heads for them, kumbaga ipagpatuloy nila, halimbawa ang pangungotong, etc.? And are you saying that they give him a cut or they give him the, binibigay sa kanya ang kita?
Hindi po, ma'am. Ang sinasabi ko po is, sabi niya sa akin, para ho daw maayos pa rin kasi nakaplastado na po lahat, maayos naman daw po ang pamamalakad niya, ay i-retain ko po itong mga taong ito. Kaya lang po over the months, napansin ko po na napapadalas po ata yung mga complaint regarding po sa pangungutong, halimbawa po sa traffic, yung mga enforcer po, na ako yung nasisisi. And there were a lot of instances na tinawag ko po yung attention ng head nila and he kept on explaining na tinatanggal daw nila, one strike policy. At saka napansin ko po, every time na meron po kaming department head meeting po every first Mondays of every month, ang pumapasok po sa city na funds coming from their department ay hindi po sapat. The last time I called their attention was it was already mid-year. Okay? Ang napapasok pa lang po nila sa coffers ng city ay nasa 27%. So nagtataka po ko sa dami-dami po ng mga parking areas po sa City of Manila, bakit ganito lang po pumapasok? Saan po pumupunta yung pera na dapat po nakokolekta for the city?
So saan po? Anong natuklasan po ninyo? Unang-una, mga tao to ni Isko. Number two, what did you do? Did you fire them?
Actually, siguro napansin na po nila na nagiging makulit na po ako sa pagtatanong ko. The head of MTPB resigned without explaining. Opo.
Oo. So, number three, are you insinuating or do you have personal knowledge that in any way this kind of corruption was going on during Isko's time as mayor?
Hindi ko ho masasabi yan, Miss Karen. You should remember po, during the time of Mayor Isko, pandemic po yan eh. So, tahimik pong lahat, wala naman pong tao sa mga kalye natin. So, yun na nga po ang nakakalungkot kasi they keep on comparing yun pong time ni Mayor Isko sa time ko when everybody else is already doing their usual thing. Nasa labas na po lahat ng tao. So, yung pre-pandemic na situation natin, bumabalik na po ngayon during my time. Eh, nung time naman po nung former mayor, lahat po tahimik, walang lumalabas. Wala hong tao sa labas, walang traffic.
Si Mayor Honey Lacuna. Maraming nagtatanong kung bakit ayaw ni Lacuna at ng kanyang mga kasamahan na tumakbo sa pagka-mayor si Isko Moreno sa Manila. Dahil pakiramdam nila ito ay pagtataksil, yung decision ni Isko Moreno. Ayon sa kanila, sinabi na ni Isko Moreno noon na nag-retire na siya, retirado na siya sa politika at di na sila magkakalaban ni ate, referring to Mayor Lacuna. Ito ay pagtataksil ayon sa kanila. Mga kaibigan, pagtataksil man o hindi pagtataksil, sa bandang huli, ang mga taga Maynila pa rin ang mag-decide kung sino ang kanilang magiging mayor. Sa election day, malalaman natin kung may kinalaman ang pagtataksil sa resulta ng halalan. Meron kayang epekto ito sa magiging resulta sa election, ang pagtataksil? Ano sa palagay ninyo? Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye.